Ito na, ito na, ito na. Ito na, kumukulo na. Kumukulo na malunggay. Ah, malunggay. Ang ating nilulutong kamansi. Ang ating binalatan kanina. Tapos, lalagyan natin ng bagoong, oh. Sarap niyan. Ang bango. Ano? Oh. Bagoong. Yan ang gagawin nating asin. Ayan, oh. Oh, ha? Bagoong galing Marinduque. Shout out sa inyong lahat. Sarap yan. Ang bango ng bagoong talaga ng Marinduque, aba, huwag. Ate Josie, salamat. Elsa, salamat sa kakulay kong saging na pinadala mo. Salamat sa saging na pinadala mo. Ano? Wow. Tapos tayo ay mag-ano muna ng ano, ng malunggay para may kasama rin. Ito, oh. Shout out sa may katabing malunggay. Tabi ko lang ang malunggay dito eh. Eh, ang bango, oh. Bango nung ano, yung kwan, bagoong. Tabi ko lang ang kwan dito, puno ng malunggay, kaya libre. Pag binili ito sa palengke, 5 piso. Tatlong piraso. Grabe. Grabe ang ano dito, bilihin. Dasmawan. Ang malunggay, ginto na rin. Pero pinanghihingi lang. Ako kumuha ng malunggay, oh. Pinanghihingi ko lang malunggay dito. Yan. Narinig nyo, kumukulo. Oh. Haluin muna natin. Bango. Talaga nga naman. Ano? Sarap. Tikman natin. Aba naman. Tapos, lalagyan natin itong unang gata. Ito ay pinaga na doon. Ito na, oh. Ayan, oh. Ayan na.
Ayan na oh. Oh. Nilagay na ang unang gata. Ayan. Pantay muna natin. Huwag niyong hahaluin pag yung ano, bayaan mo siyang kumulo. Mamaya natin lalagay ang malunggay kasi hinihimay ko pa. Ayan oh. Hinihimay ko pa malunggay. Mamaya natin ilalagay. Kaya muna natin siyang kumulo.